Ang dami na siyang brood. Kaya pwede na itong i-transfer. Ang daming brood, oh. May padala sa atin na stingless bee box at pinapalagyan ng laman. Itong box na ito ay galing sa online, kanyang in-order, at ang dumating ay two layer. Mas maganda sana kung three layer para meron tayong pang honey super. Pero ito lang ang dumating, kaya ito ang ating lalagyan. Kaya gagawa na lang tayo ng additional kung sakaling lalagyan natin ng honey super. Ito yung kanyang second box. Yan, oh. Second box niya. At ito naman yung kanyang first layer. Ito yung base niya. At wala siyang patungan ng brood. Kaya ako na naglagay nito para kung sakaling uh, umagos yung pulot, hindi basta maaabot yung ating brood. Yan. At nilagyan din natin ng paa dahil yung papatungan natin ay may tornilyo at tatama siya dito sa gitna. Kung di natin lalagyan ng paa ay aangat ito, hindi lalapat dun sa patungan. Kaya nilagyan natin. At yun, atin ang lalagyan ng laman. At meron naman tayong available dyan na pwede nang split. Uh, yun ang ating kukuhaan ng ilalaman dito. Ating i-split, ilalagay natin dun sa uh, pinadala sa ating box. Dahil pwede na split ito, three layer, pero wala pa siyang honey dito sa ibabaw. Atin ang i-split siya para malagyan natin yung pinadala sa ating box. Kahit yung mga kaha-harvest pa. At ipapausukan para sila ay hindi mang-atake, para kumalma. Hindi ko pa naman na-check kung ito yung marami ng brood, kaya diretsuhan na ito, diretso check, tsaka pag madami na, diretso lipat na kaagad natin, split.
Atin lang muna silipin. Tingnan natin kung madami na siyang brood. Pag wala pa siyang brood na madami, kukuha tayo dun sa iba. Sa ibang box. Pero madami na. Madami na siyang brood. Kaya pwede na itong i-transfer. Ayan, oh, puno na. At ang kanyang brood ay narito. Oh, may honey. Kaya yung honey ating kukuhain para hindi mabasa yung ating brood. At ating dadalhin doon sa paglilipatan nating box, atin ang kukuhain para mabilis. Yan, dito natin ililipat yung second layer. Ang daming brood, oh. Ating hahatiin. Hindi pwedeng lahatin yung brood dahil mawalan tong ating mother colony. Ito ang ating tatransfer. At kukuhain na muna natin ito ah, mga honey, dahil makakabasa ito sa ating brood. Ito yung ating tatransfer, itong brood na ito. Yan. Yung ating itatransfer. Ito naman atin ang i-harvest. Aray.
Mga pollen, saka honey. Yan, ibabalik natin ito dito. At ilalagay natin itong second layer niya. At ito ang ilalagay natin dun sa pinanggalingan nito. Para dito na babalik yung nasa wild na nangunguha ng mga pollen and honey. At siya magpapalakas nitong colony na ito. Kaya ibabalik natin ito dun sa pinanggalingan ng mother colony. Kukuha tayo sa kanyang entrance. Ilalagay natin doon sa entrance para maamoy nila yung kanilang papasukan ng mga na dun sa pinanggalingan. So ating babalik dito sa pinanggalingan para yung mga galing sa wild na nangunguha ng mga pollen and honey, dito na siya papasok. Ayan, pumapasok na siya. Siya na magpapalakas ng ating bagong lipat na brood. At yan na may merong queen cell na magiging queen nila sa susunod. Yan o. Sisipasok na o. At ito naman ang ating ilalayo. Dahil meron na itong queen. Saka may mga pollen and honey na ito. Kaya malakas na ito. Kaya rin natin ito siyang ilayo. Ilagay na rin natin itong kanyang third layer. Meron na rin siyang mga bees dito. Kaya atin na isinama.
Natin siya ilalagay. Yan, okay na.